Hi guys, ngayon nagagawa tayo ng pizza dough. Pagta-try si Manay, gawa ng pizza dough. Ang gagawin ko guys, three cups ng all-purpose flour. Ayan. Ito guys, three cups na. Gusto ko sana guys, dalawang pizza. Dalawang pizza. Hindi ko alam guys kasi first time kong gagawa ng pizza dough. Gawin ko na kaya to guys na four cups. four cups. Kasi guys, yung pag-aanuhan ko medyo malaki. four cups. Ayan. Ating. Tapos, yung ating salt. Half teaspoon na salt. Tapos, may kodigo pa ako guys. <laughs> Tapos, yung ating sugar. two tablespoon ng white sugar lalagay ko guys. Ayan. Nababalik na yung aking ano guys. Tapos, ang ating salt. Tapos, yung ating yeast. Ito guys, one tablespoon na, na ating yeast. Tapos, ito guys, yung binili ko nasa, nasa sachet lang. Ayan. eleven grams pala to guys. Tapos, ano pa ba yan? Yung ating warm water pala guys. Hindi pa ako nakapag-prepare ng warm water. Nako mga guys, <laughs> diyan na yung mga apo kong ingay na naman mga guys. I-mix muna, i-mix muna natin itong dry ingredients mga guys. Ayan yung ating. Tapos, maglagay tayo ng three tablespoon na oil. Ay, ano yata guys. three. Tapos, mix na natin siya guys. Tapos, lalagyan na natin guys ng warm water. Ito guys, alalay lang ang lagay ko. Ito guys, kakamayin ko na siya. Malinis ang aking kamay. Tapos, lagay na natin dito guys at imamasa. I masa-masahin. Ano, mamasa natin ng ano to guys. Ayan ang ating pizza dough. At wala tayong mixer guys. Kamay lang ang ating ipangmamasa. Ito na guys yung ating dough. Ang gagawin ko pala dito guys, pagdadalawahin natin. Tapos, i-rest natin siya. Ng, ayan. Ayan, dalawa siya guys. Tapos, dito natin ilagay. Ilagay natin ito ng oil yung ating, ito yung ating dough. Lagyan natin ng oil mga guys.
Ayan. Tapos, i-rest natin siya guys ng, ayan, i-rest natin siya ng one hour. Itong dalawa. Ito guys. Ito na yung dalawang dough. Tatakpan ko siya guys. Ito na lang guys, tatakip ko. Ay, magkadikit ito guys. Ayan, ganyan guys. Ito na guys yung ating dough. Ayan na siya. Umalsa na yung ating dough. Ayan. Tapos itong isa muna unahin natin guys. Takpan ko muna to. Tapos, maglalagay tayo ng flour dito. At imasa muna natin siya. Ayan. Yung ating dough. Ayan siya guys. Ayan ang ating dough. Ngayon guys, ilalagay natin dito sa ating, tawag ba dito sa aking llanera? Ayan guys. Ayan. First time ni Manay gumawa ng pizza. Ayan siya guys. Ayan, ayusin ko pa siya. Ito na guys, maglalagay tayo ng sauce sa ating pizza dough. Ayan. Tapos, ang ating keso guys ay manipis guys tong ano ko. Tawag doon yung aking pizza dough. Tapos, lagyan ito guys yung aking keso. Lagyan natin ng keso guys. Masyadong madikit yung ano. Ano to guys yung ginamit ko. Tawag dito yung keso. Yun. Ito ang binuksan ko, hindi yung Eden cheese guys. Ayan o. Oh. Tapos, lagyan natin siya ng bell pepper. Ito pala guys yung mushroom. Tapos yung aking pineapple tidbits. Saka yung ating bell pepper. Ito yung aking mushroom guys. Lagyan natin siya. Sa sunod guys, bibili ako ng parmesan. May nabibili naman doon guys na yung nasa pouch. Sa sunod. Yun naman ang aanuhin ko guys. Ayan. Tapos yung ating pineapple. Lagyan natin ng kikakonti. Tapos yung ating, maganda sana to guys kung may green para ganda ng kulay. Wala, puro red yung nabili ko guys na bell pepper. Ayan. Tapos sa sunod, bibili ako ng pepperoni na inilalagay, yung pinaka-topping sa ano. Ayan, ang ganda guys. Ayan, oh. Tapos lagyan pa natin ng keso sa ibabaw guys. Ito na lang, iganyan natin. Hindi siya yung buo-buo siya guys. Oh. Buo-buo. Yun, nag-ano-ano.
Ayan, ang ating pizza. Ilagay natin dito yan guys. Ayan. Gusto ko yung ano guys, yung parang pag nilagay mo, naghiwa-hiwalay. Ayan. Hugas tayo ng kamay mga guys. Ito na siya guys. Sasalang ko na to sa, sa taas. Tapos yung pangalawa, isusunod ko na guys. Ito na yung guys. <laughs> Ginanyan ko na yan kanina oh. Ayan oh. Ayan yung ating, naisalang ko na guys yung isa. Nasalang na naman na yung isang ating pizza dough. O, diba? Si Manay. Yan o, maganyan-ganyan tayo guys. <laughs> Yung gaya ng sa mga ano guys, no? Tapos, wait lang guys, yung ating isa pang ano, lagayan ng pizza, pizza tray. Ito na guys, yung ating pangalawang pizza. Ito guys, naka, lagay na natin yung ating pizza sauce. Yung kanina guys na isang dough, hindi ko siya na gano'n, yung parang pinaputok. <laughs> Ito, pina, pinaputok ko siya guys. Yung diniinan ko yung gitna niya. Tapos, lagay na natin ng yung keso muna guys. Tapos yung ano tawag dito guys, yung, yung may black, ah, yung black olive, tsaka green olive, yun, mga nilalagay pa yun sa pizza mga guys. Ah, mag-unti-unti lang ako guys ng mga pang-ingredients ni Manay. Tapos, gusto kong maano guys, yung hindi nagbubuo yung keso niya ba. Sa bagay, nag-ano naman to guys, natutunaw, nagmi-melt bagay yung ano niya, cheese. Kaya lang maganda yung para naka ano, buhaghag ba? Buhaghag yung pinaka-keso niya. Tapos, lagay natin yung ating, yung gusto ko na to guys na ano. Pero itong mushroom, ang dami pa to guys. Kasi, yung mushroom ko guys, ano, tawag dito, isang lata ito guys, oh. Isang lata tong mushroom ko. Dagdagan ko na lang yung pinaka-mushroom niya guys. Ayan, tapos yung ating bell pepper. Sa sunod guys, bibili ako ng green para maganda, ah, tingnan ang kulay niya. Ayan. Tapos ito guys, tatabi ko to. Lalagay ko siya sa ref. Pero kailangan magamit ko to guys agad. Tapos kinamay ko siya. Pero malinis ang kamay ko guys. Tapos, dagdagan ko pa ulit siya ng keso. Mag-ano muna tayo guys ng kamay. Diba? Hmm. Tingnan na natin yung nakasalang doon guys. Hmm. Ano to guys? Isang buo.
Kasi pag parang hindi siya nakaano guys, yung buhaghag yung keso niya, makonsumo. Ah, baliktad naman talaga guys yung ano ko pala. Akala ko yung matalas, yun ang ginagadgaran ko, kaya pala walang lumalabas. Pasaway si Manay. Ayan. Ayan siya guys. Ayan na siya guys, yung aking pangalawang pizza. Amoy pizza rin talaga guys. Ayan siya guys. Oh. Ayan siya. Ito na siya guys. Ihiwain ko to. Wala kasi ako guys na yung paroling na, ano, yung bilog, yung pang-slice. Ito lang guys, ipang-slice natin tong ating knife bread. Ayan guys. Ayan. Ayan ang ating pizza. Nag-ano din guys yung ating ano. Ay, nag-crispy, parang crispy yung mga dulo, yung paikot. Ah, titikim tayo guys. Yung isa, maano pa guys. Sinalang ko pa yung isa. Ito mainit pa. Medyo nasunog yung ibabaw. Tapos, tikman natin. Oh, ang bango. Patay ng platito. Ito na guys yung ating pizza ni Manay. Ayan. Ayan. Ayan siya guys, oh. Ang bango. Ayan, oh. Tikman natin, ha. Ang bango. Mm, bango. Mm, harap. Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs> Ang sarap guys. Lalo siguro kung parmesan ang ilalagay dito. Ang sarap. Mm. Ang init pa kasi guys. Ang init pa. <laughs> Ang harap. Sarap guys yung pizza ni Manay. Hindi pa to parmesan ang nilagay ko. Ang sarap din ng pinakado. Mm, sarap. Meron pa yung isa nakasalang. Yung isa, dalhin ko pala. Dala din yung isa. Sarap. Merienda kami guys. Ito, ininit ko to guys kasi malamig na. Ayan, ininit ko to sa oven dito sa yung oven kong maliit, yung pantinapay. Ayan siya guys. Ito dadalhin ko to sa mga apo ko sa kabila. Ayan. Merienda tayo. Hindi ako guys magkakape. <laughs> Ito lang ang anuhin ko. Kakainin namin. Ikaw magkakape ka ba? Uy, kakape ka? Mamaya na lang. Merienda mga guys. Ang ginawa ni Manay na pizza. Mm. Ito pala guys na ito. Mamaya ano siya guys. Medyo brown na. Crispy yung Mm. Para din talaga guys na pesto yung ano. Malo siguro guys kung mm, parmesan yung nilagay ko. Ay, ang harap lalo. Harap. Ayan, buo na yan guys. Dadalhin ko yun sa kabila. Sa mga apo ko. Paborito yun ng isa kong apo eh. Ewan ko lang kung masarapan. Bye bye. Thank you. God bless po. Merienda tayo.